We don't want to kill that tradition. <coughs> Kasi nga, kahit marami naman ang ihanda natin sa Noche Buena, kakainin naman natin yon dun sa mga susunod na araw. We are not, Filipinos are not wasting any food. We are famous for not actually wasting food. Tayo nga lang yung kumakain ng wings na simot sarap. Buto lang talaga ang maiiwan. Nakakadiri na yung ginagawa nila. O sabi dito ni Zentrin, ang mas nakakadiri pa dyan mga kabats natin, no? Itong si Attorney Claire Castro, tinatawan-tawanan niya pa yan. Tinatawan-tawanan niya pa yung Pilipino. My goodness. Gustong i-downgrade ang lifestyle ng mga mamamayan, especially when celebrating a tradition or holiday. Because they are incompetent. Di ba?